Guys, papandaw tayo ng bukatot. <clears throat> Nagumang sila ng bukatot. Pandaw guys. Pandaw tayo ng bukatot guys ngayon. Dahil tanim oh. Ayun yung dalawa. Layo na. Yan guys yung bukatot oh. Ito tayo. Sana maraming makahuli itong bukatot na ere.
Yung umang wala. Yung umang wala.
Si Master Jun.
Ah.
Si Master Jun guys, lumusong na.
Sa dulo naman pare, makalaban natin. Mga kaya ano, mawawala yan.
Yung bukatot guys. Ano ba tayo dito? Ito lalim pala. Ayun yung pinakadulo.
Parang dito eh puta. Hindi kami papandaw dito.
Nay.
Mga private and
Di, ade doon.
Basta bungad lang ano ba na?
Doon.
Ay, si Master Jun. Mukhang bago lang yata yung bukatot na yan.
Parang bago.
Kalinis.
huli na natin.
Tagal ni alupok ano.
<laughs>
Viral ka pare dyan.
Ha?
Viral ka.
Opo.
Nako, mukhang
Parang alaka.
hipon.
Wala pa, di pa panahon.
Ala guys, hipon na yung mga huli no.
<laughs> Bullfrog.
Laki ng palaka o patay.
Paano kasi yan eh, mamaya pa ito. Mamaya mahuli yan natin.
Nakapatay pare.
Oo.
Dito.
Ha?
Kwento lang din. Tara, babalik pa yun.
Walang huli guys. Pero pag bukas yung ano yan ano,
Oo. Eh, malaki doon. Malaki. Kaya nagsama.
may chance ang talagang uhuli.
Mamaya bukas.
Laki ng palak na pala.
Bullfrog ah.
Laki no. Nalunod yung palaka.
Ayun guys yung palaka.
Tigas na.
Dito masarap mo kuryente pag bumabaw. Lalo pag nakabangka ka.
Maraming isda rito. Kaya walang pumasok. Ay, pa pare isa.
Saan?
Sa gilid eh. Ah, umano mo sa boka, isang kaldero.
Porsa ba?
Na ano na ba?
Ewan ko ba.
Nalaglag na yata eh. Ala guys.
Ay, puta ragis.
Lugi.
Ayun po yung huli oh.
Ayan yung huli.
Lugi. Laki. Laki. Palaka.